Awardee Erlinda Concepcion. Si Nanay Erlinda, 71 taong gulang, ay isang alagad ng Diyos na walang ibang hinahangad kundi ang pagsilbihan ng kanyang kapwa at ang Panginoon. Nagsimula ito noong 1980 noong siya ay sumali sa Cursillo, isang apostolic movement ng Roman Catholic Church. Mula noon, si Nanay Erlinda ay nagbibigay na ng mga lectures at pangaral sa mga nagnanais maging bahagi rin ng samahan. Itinatag ni Nanay Erlinda noong 1983 ang Pag-ibig kay Jesus Apostolic Team, isang grupo na naglalayong matulungan ang mga bilanggo sa Muntinlupa. Nagsimula sa simpleng pagbabahagi ng pagkain sa 500 na bilanggo, umabot ang gawain ito ng 8 taon. Lumawak ang kawanggawa ng Pag-ibig kay Jesus Apostolic Team nang mapasama sila sa Soldiers of Jesus Movement, isang grupo na nagbibigay ng libreng values formation at spiritual teachings sa mga pulis.
I'm grateful for the two-day seminar conducted by the Soldiers of Christ Movement Incorporated and Ma'am Erlinda Concepcion because it helped me deepen my faith in God and to put God first before anything else in this world.
Bago magtapos ang isang pulis sa training school, kailangan nilang sumailalim sa 50 oras na Spiritual Moral Enhancement Program ng Philippine National Police o PNP. Matapos ang mahabang panahon bilang miyembro ng Soldiers of Christ Movement, si Nanay Erlinda ay naging presidente ng Senior Citizens ng Mabolo noong 2012 hanggang sa kasalukuyan. Dito pinagpatuloy ni Nanay Erlinda ang pagsisilbi sa kapwa. Patuloy na tumutulong at kanyang sinisiguro na lahat ng miyembro ay mayroong akses sa mga programa at serbisyo ng kanilang samahan. Ayon kay Nanay Erlinda, patuloy siyang maglilingkod at tutulong sa kapwa sa abot ng kanyang makakaya at ginagawa niya ang lahat ng ito para sa Panginoong Diyos.
Na hindi tayo nabubuhay lamang para sa tinapay, kundi sa bawat salita na mamumutawi sa labi ng Panginoon. Ang ibig sabihin ay yung pag-ibig ng Diyos, yung salita ng Diyos ay ating ipalaganap sa ating mga kapatid. Nang dahil sa pag-ibig ng Diyos, kaya ako'y naglilingkod sa aking kapwa-tao. Gusto ko yung pag-ibig na naramdaman ko, mai-share ko, mai-share namin lahat ng Soldier of Christ Movement at ang pag-ibig kay Jesus sa puso't isipan ng lahat.